Di ba nga kinukwento ko sa'yo, may pinuntahan akong lugar dun sa probinsya nila Heart Evangelista na isang paaralan na walang reading materials.
Na. Mm.
Pinagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials, bulok yung paaralan dun sa lugar nila Heart Evangelista.
Sa isang segment ng It's Showtime, naging emosyonal si Vice Ganda habang ikinukwento ang kanyang karanasan sa isang lugar sa Sorsogon, probinsya nina Heart Evangelista at ng asawa nitong si Senator Chiz Escudero.
I cried.
Ayon kay Vice, napansin niyang kulang sa reading materials at tulong ang paaralan doon. Dahil dito, siya mismo ang nagpadala ng mga reading materials para sa mga estudyante at tulong para sa eskwelahan. Anya, labis siyang nalulungkot nang makita ang kalagayan ng mga paaralan dahil anya bulok umano ito.
Evangelista. I cried so much when I saw that school. Kailangang ayusin ang paaralan. Kailangan tulungan ng mga magulang na mailagay sa paaralan ang mga anak. Kailangan ng tulong ng mga Pilipinong magulang mula sa pamahalaan.
Ngunit hindi ito pinalampas ng mga netizens. Para sa ilan, may laman at tila may patama ang sinabi ni Vice, lalo na't kilala si Heart Evangelista sa kanyang bongga at marangyang pamumuhay. Kasama na ang mga mamahaling gamit at biyahe sa ibang bansa na madalas pag-usapan online. May ilan ding netizens na nagsabing tama lamang ang punto ni Vice bilang isang senador ang mister ni Heart na si Chiz Escudero na taga Sorsogon ay nararapat lamang na isa sila sa nagsusulong na paunlarin ang kalagayan ng mga paaralan sa kanilang lugar na wala nang ang reading materials, bulok pa ang gusali. Samantala, nananatiling tahimik si Heart Evangelista at ang kanyang asawa na si Senator Chiz Escudero sa isyung ito.